So, good morning mga ka-junkers. Ang oras na 3:39 na ng madaling araw, no? So, tapon basura muna tayo mga ka-junkers. Tapon basura tayo. Dahil babiyahe tayo ng Joyride mga ka-junkers, no? Tapos yung titignan natin yung mga comment sa ating comment section, yung mga tanong nila. Tapos babasahin natin mga ka-junkers, no? O i-update ko kayo dun sa mga price na nire-request nila mga ka-junkers, no? So, yun. Update ulit kayo mamaya. Medyo maliwanag na kasi madilim na mga ka-junkers. Andito tayo sa labas ng malapit sa amin mga ka-junkers, no? So, time check tayo. Ang oras na ay 4:18. So, time check na ang oras natin ay 4:18 na ng umaga. So, October 25 ngayon mga ka-junkers, no? So, may mga pumapasok na booking kanina pero nagpe-prepare pa ako noon. At saka medyo mabababa pa. 80, 50, no? So, sana pwede na rin sana yon dahil madaling araw naman. So, yun mga ka-junkers, no? Update ko ulit kayo mamaya. At andito lang tayo sa area ng antay tayo ng booking. So, yun, update ko ulit kayo mamaya. Tara, let's go. So, mga ka-junkers, may nakuha na tayong booking papuntang Pandacan. So, susunduin natin siya dito sa may Piparada. Malapit lang din sa amin. So, halagang 88 pesos to. 89 pesos. So, update ko ulit kayo mamaya pagka sa ating pasahero. So, good morning pa rin mga ka-junkers. No? 5:32 na ng madaling araw. So, dito tayo sa San Marcelino Street, Manila. So, meron na tayong dalawang booking mga ka-junkers kanina. Ngayon lang. So, medyo malayo yung ginapang ko. Galing akong Adriatico mga ka-junkers. So yun, dalawang booking pa lang. Bakla yung hinatid natin mga ka-junkers. So yun, update ko na ulit kayo mamaya. Good morning mga ka-junkers. Dito tayo mga ka-junkers sa may Coast Guard dito sa may Maynila. So ngayon na ako nakapunta rito mga ka-junkers. Tignan ninyo mga ka-junkers. Ano pa lang mga ka-junkers, oh, ayan oh, may barko. Oh, may mga barko mga ka-junkers, oh. Oh, ngayon lang ulit ako, ngayon lang ako nakapunta rito. So update ko na lang ulit kayo mamaya mga ka-junkers, no. At hahanap pa tayo ng booking. Kababadrop lang natin kay Sir, isa siyang Coast Guard mga ka-junkers, no. Update ko ulit kayo mamaya. Tara, let's go.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you.
Meron tayong mga ka-junkers na booking dito sa Galleria de Binondo. Yan. Papunta siya ng Pasay, Seaside Boulevard mga ka-junkers, no? Naka-promo na to. Naka-JRPay pa. Naka-promo pa, 90 pesos. So, antay lang natin si sir. Hindi siya sumasagot sa ating text. Hits po.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for
Mga ka-junkers, no? Na-drop na natin si sir. At ang bayad niya ay JR Pay. So 90 pesos, halos 8.8 kilometer ata. So ayan o. Ayan o, 185 na yung ating top up. So yun, lalabas na tayo dito sa, nandito ako mga ka-junkers sa mga ka-junkers sa MOA. Ayun, lalabas na tayo dito mga ka-junkers, no? Huwag na tayo magtagal. Sige ma'am. Ayun mga ka-junkers, no? Mayroon tayong deliver. Dadalhin sa Makati. Cellphone siya mga ka-junkers, na iwan daw. Ayun, tara. Hatid na natin to sa Makati. Ito. Tayo na tayo mga ka-junkers.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time.
Mga ka-junkers, ang oras na ay 10:57 na mga ka-junkers. 9:57 mga ka-junkers, no? So, pauwi ako ngayon. Nandito na ako mga ka-junkers sa San Juan. Tumawag kasi yung bayo ko. May hakot daw siya sa Lazada mga ka-junkers ng karton. So, wala daw siyang finance. So, parang mga daw marami-rami yun. Wala daw marunong magkamada. So, sama niya daw ako. Ngayon, gagarahe muna ako. Samahan natin siya sa hakot niya ng Lazada. Tayo mga ka-junkers sa junk shop. Antay ko lang yung bayo ko. So, ang oras na ay 1:09 na ng umaga. Hapon, mga ka-junkers, no? So, sasamahan ko siya maghakot sa distributor ng Lazada. Ano ko namin karton doon mga ka-junkers. So, tas mamaya pagtapos namin dito, babiyahe pa ulit ako ng Joyride, no? So, update ko na ulit kayo mamaya. So, tara, let's go. Punta na tayo doon.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Dito tayo mga junkers ng hahakutan natin. Ano ko? Bago ako sa truck. So, ayun. Tara. Marami? Atras pa?
Ano namin titimbangin eh.
Tapos,
Agis na lang dyan.
ayun mga ka-junkers, no? So, ayun, magtitimbang sila dun. Ayun mga guys, nagtitimbang sila. Layo ah.
Ito, pwede. Pwede utang?
<laughs> Dami ah. Ulan tayo ulan.
Ha?
Ayun mga ka-junkers yung hahakutan natin. So yun. Ako magkakamata mga ka-junkers eh. So yun mga ka-junkers, mga hahakutan natin. Konti lang. Wala. Hindi na ako makakatali. Wala. Let's go. So dito tayo mga ka-junkers sa babaw ng truck. So ang liit nung dala naming luna. Maliit. So ako magkakamada mga ka-junkers ng karton dito sa truck. Kasi ako magkakamada dito sa truck kasi yung bayo ko di pa masyado marunong sa kamadahan dito. Ayan, ha?
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours Again.
So ayan ang mga kajunkers yung kamada ko. So, ayan yung unang layer. Kasi ito, gagawa na tayo ng pangalawang layer mga kajunkers, no? Marami-rami pa. So yun, update ko ulit kayo mamaya. Yes, patapos na kami. So ayan. Angat namin, no? Konti lang to. Ayan. So ayan lang. Tatalian ko na lang muna mga kajunkers, no? Update ko ulit kayo mamaya. So ayan, no? Update ko ulit kayo. Neutral. Dito na tayo mga kajunkers sa junk shop, no? So bukas na namin to i-deliver mga kajunkers dahil alas 3 parado na. Lalabas pa ako. Tsaka sayang yung kung dito natin ibibenta sa malapit sa amin eh, 3.30 lang dito eh. Dun sa medyo malayo-layo, 4 pesos dun sa kilo eh. So sayang. So lulunahan muna namin ni Barag. Tapos pagtapos dito mga kajunkers, no, lalabas pa ako ng joyride. So tara, let's go. Mga kajunkers, no, lalunahan na namin ni Bayaw. So uwi na muna ako, napalaban tayo, no? Pawis na pawis tayo mga kajunkers, no? So magbibihis ako ulit sa bahay para magbihis naman ng pang joyride. So babiyahe pa tayo. Ang oras pa lang ay alas 3 pasado pa lang, no? So tara, update ulit kayo mamaya. So tara, let's go. So yun mga kajunkers, no? Nakapang joyride na tayo. Laban. So yun. At <clears throat> ang oras na ay 3:21 na ng hapon. So update ko na ulit kayo mamaya, no? Biyahe naman ulit tayo. Tapos natin maghakot. So tara, let's go. So update tayo mga kajunkers, no? Ang oras na ay 3:24 na ng hapon. So kagagaling na natin sa hakot. So tuloy tayo sa pag-joyride. So may pumasok ng 85 pesos. JP Rizal papunta ng SM Store, Estancia, Ingwest, Meralco Avenue, Pasig. So papas muna tayo dito, no? Dahil di pa natin na-start yung ating motor. Papainit pa natin, no? Hanap pa tayo ng isa. So yun, update ko na ulit kayo mamaya mga kajunkers. So ayan, may mga kajunkers, may pumasok na delivery, no? So dito lang sa Filoil lang, sa labasan lang dito sa may San Juan, dadalhin natin. Delivery to, ang nakalagay camera fragile. So dadalhin natin sa Samson Road, Sangandaan, Caloocan. So meron siyang pamasahe na 169. So kunin na natin to mga kajunkers, no? Hapon na, ang oras na ay 3:45 na. So tara, let's go! So ayan mga kajunkers, no, nakakuha na natin yung mamahaling camera. <clears throat> Hatid na natin to sa Caloocan. Meron siyang 13 km mga kajunkers. So tara, let's go! So mga kajunkers, nandito na tayo sa Caloocan. Ito na yung delivery natin. So ayan, Caloocan Fire Station, tsaka Police Station. So ito na mga kajunkers, no? Dito natin itong camera. Antayin na natin yung ating drop off.
Wala po talaga, ma'am. Sige, 100 po eh. Sige po. Sige, ma'am. So, yun mga ka-junkers, no? Binigyan tayo ni ma'am ng 170. So, yun. Ano na natin to mga ka-junkers. Complete. Alright. So, update ko na ulit kayo mamaya mga ka-junkers, no? Makapapasi proseso to eh, ha? So, nandito tayo sa Caloocan. Hanap tayo ulit ng panibagong booking. So, tara. Let's go. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay 8:05 na ng gabi mga ka-junkers. Magandang gabi sa inyo sa maan kayong panig ng mundo. So ang araw po ngayon ay Miyerkules, October 25 na po mga ka-junkers. So kanina madaling araw, alas 3 pa lang, nagising na tayo at alas 4 sumala na tayo sa kalsada para mag-joyride mga ka-junkers, no? So mga bandang tanghalian ay tumawag yung bayo ko na kailangan niya ng pahinante mga ka-junkers, no? At wala siyang kasama dahil yung magpapahakot yung suki namin na distributor ng Lazada mga ka-junkers, no? So yun, after lunch, humakot kami doon. Tapos naman ang paghakot namin doon, bumiyahe ulit ako ng joyride at nakaisang biyahe lang tayo dahil alanganin na, alas 4 pasado na rin nung bumiyahe ako ng joyride mga ka-junkers, no? So alas 7 kasi ng gabi mga ka-junkers, hahatid ko naman yung anak ko doon sa trabaho niya bilang isang call center. So nabanggit ko nga sa video to na kanina, sa simula ng video to na magpa-price update tayo ng presyo ng mga kalakal sa ating direktahan dahil merong mga ka-junkers tayong nagko-comment sa ating comment section. Babasahin natin yan. So huwag na natin patagalin. For further ado, magbabasa tayo sa ating mula sa ating ka-junkers na si Sir Julius Oni Onyes. Ito ang kanyang comment mga ka-junkers. Sir, paki-update sa presyo ng puting papel at lata na maliit. So ito naman mula sa ating ka-junkers na si Sir Francis Boteng. Ang comment niya mga ka-junkers ay, ngayo sir, magkano na karton at puting papel, sir? So yan ang kanilang comment. So sasagutin natin yan. For further ado, huwag na natin patagalin yan. Hawak na kayo ng lapis sa papel. Sisimulan na natin yan in 5, 4, 3, 2, 1. Ilista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, pagsisimula tayo muna sa presyo ng lata mga ka-junkers, no? Ang presyo ng lata, Kalabos BI, 16 pesos to, yung maliliit to mga ka-junkers, no? At wala silang nabanggit na less percent dahil doon pa lang nila ililist yung percent kapag nakita na nila yung mga kalakal ninyo. So ang presyo na rin ng yero doon Kalabos B ay 16 pesos din, pareha sila ng lata. At ang bakal nila Boss B ay 18.50. Assorted yan mga ka-junkers, no? At hindi sila bumibili ng resibo, si Boss A lang mga ka-junkers, no? So punta na tayo mga ka-junkers sa presyo ng papel. Ang presyo ng papel mga ka-junkers ay Ang presyo ng assorted mga kajunkers doon sa nirerektahan ko ay 250 na lang mga kajunkers. At yung karton sa nirerektahan ko ay 4 pesos na lang isang kilo. Sa isang nirerektahan ko ay 330. So yung pagdi-deliver namin na hinakot namin ngayon sa Lazada, abangan niyo yan. Sa susunod nating video, kasama pa rin ako doon mag-deliver mga kajunkers, no? Kasi bukas pa rin namin i-deliver yon. So ang presyo ng puti, ang inyong tinatanong, ang presyo ng puti ngayon doon sa ating nirerektahan ay 9 pesos pa rin yan mga kajunkers per kilo. Sa ibang rektahan namin, hindi muna na bumibili ng puti. Pansamantala, hindi muna sila bumibili. Pero ako may nirerektahan kasi ako na bumibili ng puti ay yun ay 9 pesos. So punta na rin tayo mga kajunkers, no? Kasi may abiso sa akin tungkol doon sa tanso. So bumaba rin to mga kajunkers, kaya isasabay ko na rito. So for further ado, let's start. So ang effective to, ang presyo ng tanso plus A, B at C, effective to October 24, kagahapon yan dahil 25 ngayon mga kajunkers, no? So handa na kayo, let's start today. <laughs> So, ang presyo ng pula C sa ating rektahan ay 390 na lang yan mga kajunkers per kilo. So bumaba to mga kajunkers, no? So punta na tayo sa pula B. Ang presyo ng pula B sa ating rektahan ay 420 pa rin. Hindi nagbago yan mula sa ating last video. At ang pula class A, ang pinakamahal na tanso noon at ngayon ay malagpak na siya. Ang presyo ng pula class A ay 430 pesos na mga kajunkers per kilo. Bumaba ulit siya ng bahagya mga kajunkers, no? So lahat ng mga nabanggit kong price mga kajunkers ay gawin nyo lang yung guide sa inyong mga junk shop dahil sa inyong mga pinagrerektahan, pagkumpara nyo lang yan kung mababa man o mataas ang ating rektahan dito sa Maynila mga kajunkers, no? Dahil kami iba-iba rin po kami ng pinagbibentahan. So ayun mga kajunkers, no? At maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Kahit na nagjo-joyride ako, nahalo ko itong pag-update ko. Ayun mga kajunkers, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. At sana supportahan niyo pa rin ako kahit na nagjo-joyride ako mga kajunkers, no? So sana nagustuhan niyo ang ating video for today. Kung nagustuhan niyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click niyo yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli ako po ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers, no?
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time,